Hello! Good morning! Ito yung picture ni Papa. Tapos ito yung bulaklak. Paborito niyang bulaklak. Chrysanthemum. Lagi binibigay sa akin. Okay. And snake plant. And ito yung galing dun sa pinuntahan namin na lugar. Ito yung, anong tawag dito? Uh, kalimutan ko anong pangalan nito eh. Pero ito'y galing dun sa, kinuha ko dun sa, sa mga gilid-gilid ng daan. Ito yung kapamili nung isang halaman ko na nasa labas na may butas. Pag malaki na siya, bumubutas siya. May mga butas. Since maliliit pa siya, kaya gano'n. Tapos, ayan. May butterfly ako. And my snake plants. Yan. Picture ni Papa yan. Okay. Ay, snake plants ko. Ay, may bagong ano. Tu tubo na. Ano to? Ah, eto. Oh, bago to ah. Ah, buhay ang aking snake plant. Kakatuwa naman. Pero ito, may snake plant pa rin akong isa. Ito. Oh. So, ang snake plant ko rin. Ibang klase siya. Ayan. Ito, snake plants. Um, ibang klase din kasi yung snake plants. So, yung mga snake plants ay iba-iba din, no? O, ito, tuwan-tuwa ako dito. Healthy siya. Tapos, ito yung sa, ano, eh, i-replant ko dapat ito sa iba. Oh, mamamatay. Ah, so, itatanim ko siya. Ito ay uh, very sweet tamarind. So, tatabi ko siya, tatabi. Tatanim ko siya sa ibang paso para mag mabuhay. Kasi yan ay pwede kong dalhin sa probinsya kasi sobra, parang Thailand yan galing. Mahilig ako mag-collect ng mga seeds eh. Ito naman yung seeds. So, yan, seeds. Ayan. Wait, dito ko lang muna siya ilalagay para hindi siya mamatay. Dalawa yan, yung chesa galing sa ate ko. Ay, tatlo pala. Oh, yan, buto ng chesa. Tatanim ko yan. Kasi yan ay mga pagkain na rich in vitamin A that needs our body. Oh, oh, ito minsan pagka dito sa loob ng bahay may ganito ka. Yan yung mga halaman sa loob ng bahay. Hindi pwede ako mag-exist without plant.
Ayan, isa may isa pa rin ako. Ayan, yung aking ano, dates. Oh, yun. Eh, hindi ko alam baka mamatay. Sorry, sana wag, ano. Ito yung dates ko. Ayan. Medyo maganda-ganda na siya. Tatlo na yung, ah, tatlo na yung kanyang ano. Ayan, oh. Mga halaman ko sa bahay. Kasi ito, hindi, yan, oh. Tapos meron ako, ayan. Oh. So, sobrang init kasi kahit mamaya-maya, anuhan. Yun naman yung galing sa trese. Ah. So, ito naman another klase. Ayan. Ay, nag-survive na siya. Sinave ko to. Kita ko sa daan, tuyo na. Dinala ko. Binabad ko muna sa tubig. Then, yan yung mga plants ko dito sa bahay.